Rides muna tayo mga idol. Maghahanap tayo ng ginataang bilo-bilo at mamimili din tayo ng paninda sa ating sari-sari.
Mamimili tayo mga idol, mamimili. Mamimili ng paninda. Kita ba? Biyahe muna kami mga idol, biyahe. Mamimili ng paninda sa aming tindahan. Sari-sari store. Tara Lods, samahan nyo kami mga Lods. Dito magsuroy-suroy. Nakita po mga tricycle, mga traffic pa po dito. Hindi ka traffic. Arekot hindi. Ha?
Okey na.
Hindi malikot yan. Kasubok na ako niyan eh. Wala kami dito sa may bilihan mga idol. Kita po traffic na. Traffic na dito mga idol.
Bili muna tayo ng car. Ay ay open pa ba yun? Ay I mean close na ba 'pag ganitong oras?
Doon, bilo-bilo.
Oo. Oo.
Ewan ko lang kung open yun doon kung nagtinda. Minsan close.
Dito kami mga idol bibili ng ginataang bilo-bilo. So paborito niya yung bilo-bilo eh. Ayan oh.
Mainit pa.
Mainit pa.
Magkano po? Eight
Paborit, paborito niya raw yung bilo-bilo. Ayan. Bilo-bilo, ginataang bilo-bilo.
Panahon. <laughs>
So yun, amoy pa lang oh. Sarap mga idol.
Wow, yummy.
Yummy bilo-bilo mga idol. Nung nakaraan sarado kayo, no? Hindi kayo nagtinda ng ganyan. Duman ako dito sa wala ah. Walang tinda, walang tinda. Yan, nakabili na siya ng bilo-bilo. Ayan. Kain na.